Yun na mga ka-Charito Vlogs po natin. Nandito po tayo ngayon sa tabing dagat. Ayan. Kanina pa kami nagpapalutang, palutang, lutang, lutang dito ni Michael. Ayaw umandar ang aming makina. Ayaw magbigay. Nakaka twenty-one sa atin na siya. Parang walang kuryente. Magbigay ka, makina namin. Wala pa tayong pambili ng bago. Yun. Kulang na. Salamat po, Panginoon. Oh. Pagbigay niyo po kami sa aming paglalakong ito. Panginoon po natin. Huwag niyo po kami pa- ipag-adyaw niyo po kami ngayong araw na ito. At wala pong aberyang mangyari po sa amin. Sana po dire-diretso ang aming paglalako at ang aming pagsasate ng bangka. Dumiretso sana ang pag, pag ano po, ang pag-andar. Bumibigay naman po, nag, may kuryente naman po siya. Kaso lang po parang hindi hindi pa umaano yung gasolina. Ba, bakit? Nagbibigay naman siya, namamatay. Okay. Yan, abangan na lang po niyo ulit sa vlog ko, mga kacharito natin, mamaya ang pagkaubos ng aming paninda. At sana po uh, makaubos kami ng ayos at walang aberyang mangyari ulit sa aming makina, mga kacharito natin dito.
Michael, intindi mo si ma'am. Si ma'am yun. Ah.
Ano dito?
three fifty na lang po ang sabi ko.
Wala nga pala tayong dala.
Pwede namin pong kuhanin doon sa resort po ninyo. Susunod po kami, ma'am. Pwede naman pong GCash. Napakalambot po.
Oo nga, no?
Kailan pa yan? Eh, gani, maayo ka mag...
Kayo, ma'am, chance niya po.
Ilan bang minuto niluluto yung pusit para hindi tumigas?
Ah, hap, ano lang po yung konting oras lang, five, two minutes and three minutes, five seconds, ganyan po.
Ganun lang. Anong lalagay? Toyo lang.
Opo, toyo lang po.
Sibuyas.
Opo.
Gagawin na.
Ay, hindi po.
Ayaw nga nila tanggalin ang hasang dahil
Sariwa pa rin. Para mabilis Magkano kilo ng kuha ng pusit?
Kasi sariwa dito.
Ha?
Kano raw?
Magkano to?
three fifty lahat.
Ano sabi ni Ma?
Oh, three hundred na lang po, three hundred.
Hindi lang, ha?
Pa?
Ayun, pumayag si Mother.
Sige po, three hundred na lang po para po maging suki po tayo.
Sir, ah. Ang akin yung medyo
Kaya, oo nga naman. Magkano kilo, ma'am? Ah, sir?
Okay lang po.
Ay, dito, dito.
Dito,
Pwede.
Okay lang po yan.
Kami yan. Kwentuhan din kami ng ano.
Okay lang po yan. Ano,
Sabihin may yelo sila.
Hmm.
Ilalagay sa cooler?
Ma'am,
Hindi po, may cooler po si ma'am. Bibigyan ko na lang sila ng yelo.
Hmm.
Kuya, maliit lang konti sa akin.
ma'am, ito may maliliit po dito.
Sister, ikaw na bahala sa ah,
Ma'am,
Bali, tatlong kilo po.
ah, ito.
Nito, dahil
Yan na, nagkikilo na si Megan. Hindi na maintindihan kung paano gagawin.
Pero sa isda.
Pwede.
Bili na, bili na.
Meron daw kayong yelo.
Meron po, meron po.
Yan.
Ito natin.
Pwede yan.
Kahit isa lang, makapagsid kami mamaya.
Sir, ito kayo.
Wow, yan gusto ko yan ganyan kulay.
Ano daw masarap?
Kapon na, nag, nagbilaw po kami kapon.
Mami, may dala kang pera?
Pwede. Pwede naman.
Ikaw nga may bulsa dyan.
<laughs> Tanong, si sir nagtanong pa, mami may pera, may dala kang pera.
Sir Tony,
Eh, ikaw pala naman sir ang boss.
wala kaming, ikaw lang ang may dalang ano.
Yan o yung manager namin eh.
Eh, si sir pala naman ang boss. <laughs>
Oh. Yung isda, isda lang, salmon.
Ay, Edna, sawi
Hindi, tinig ko nga sa banda rito.
Ano po?
Eh, ma'am.
Ilan yan?
Magkano kilo na isda? three hundred na rin daw.
Para magkabilihan po tayo ng mabilisan.
Ilan ang ilan ang isang kilo?
Kikiluhin pa po. Titimbangin.
Eh, ano mo tayo, bigay niya na lang.
Ayun, dalawa, dalawa.
Isa lang ang kailangan ko isda ay.
Paka...
Saka lalagyan ng yelo.
O, tigisa tayo.
Hoy, ikaw.
Eh, ito po, magkaano
Dali, hatid ka naman namin.
Ah,
Alin ang akin ito ha, yung maliit yung akin.
Anong masarap na luto dyan?
Yan ba yun?
Pangalan. Ah, ayan yun. Yan yung
pwede po yung adobo.
Buti pa sila. Sila ang nagluluto.
Ito, kataluto po din.
Calamari.
Mga ano.
Ano yun?
Kuya.
Ito, yung isda, kataluto po siya.
Oo.
Para namang sinasabi niya.
Sinigang.
Ito, ito.
Tatlong kilo na yan. Tigig isang kilo.
Ma'am, meron po tayo dito sa
Eh, nagluluto rin naman ako ng sinaing.
Ay, ang laki dito, di ba ito yung isang kilo lang?
Ayan, yung baby. Oo. Yan. Hindi, ano, may malaki, may maliit yung baby.
Ito, ma'am.
Saan ba natin ito ilalagay?
So,
Ito ba isang kilo na?
Ay, meron.
Di ba lalagyan ng yelo?
di ba lalagyan ng yelo?
Lalagyan.
Sige po ma'am, mamaya po. Ipoproduce natin ng yelo niyan ma'am.
Ha?
Ito.
Ipoproduce natin ng yelo. Clam.
Ilagay muna natin, balik muna ang lalagyan ng yelo.
Pwede doon sa timba. Muna.
Opo.
Ay, Dani, wag daw iyan.
Pulya.
Magluluto niya.
Ilan yan?
Masarap ito sa ano?
Oo, isa. Isang kilo.
Isang kilo.
Sa...
Ayan.
Ano ba yun?
Tulya to, di ba?
Hindi.
Hindi.
Masarap po yan.
Doon sa ano, yung parang pansit na maliit.
Ah.
Ako naman, tinaas ko yung ganito.
Isang kilo. Ito nga kanya may berde.
Oo, ito okay.
Nga, nagkakagulo sila.
Ayos.
Nagkakagulo-gulo. <laughs> Kakatuwa po kasi yung ganyan pag pinagkakaguluhan ng paninda. Di ba, sir?
Pa?
Sabi ko sa inyo eh.
Oh.
Sabihan.
Oo.
Ako ay, ay
Oh, oh,
Okay lang.
lagi nasa palengke.
Ito yan.
Paluto na lang ho yung amin ha. Pakiluto niyo na lang.
Iuuwi namin, sir. Sa amin namin lulutuin. <laughs> Ba pagbalik, sagot nyo gasolina.
Sino ba?
<laughs>
Lagyan mo pangalan.
Mga Charito Vlogs natin yan. Kasabay natin yung mga bumili ng isda sa atin kanina. At dito natin kukuhanin ang bayad.
Aba, parang bago to sa paningin ko. <laughs>
Ay, hindi.
Yan, lubid, hoy, lubid!
Ay, tsaka ba yung buwa? Pag kumay ng bangka.
Ma'am, baka gusto niyo bumili ng isda, pusit. Yan, good morning, good afternoon, good morning na ba? Magandang tanghali. Magandang tanghali po kay ma'am. Yan, thank you po. Yan, sa kasamahan nila. Yan, binigyan kami ng tinapay. Tsaka si ma'am, bumili din sila ng isda sa amin.
Mm.
Yan.
<clears throat> Nagbago.
Opo.
Vlog. Talaga naman.
Ha?
Oh, sige po, thank you, Papa.
Thank you po.
Papakain siya, tumutulong sa'yo.
Thank you.
Ah, nagpapakain po sila.
Ngayon, mas mas babalik kami.
Uh.
Sino na maraming lugar na pinagpapakainan.
Ah, dayo kayo ma'am, one time sa Bukana, sa mga bata doon.
Lalo na nung panahon ng pandemic.
Ma'am, isa, isa, na, isa po sa Napakaraming bata.
Go, ma'am.
Sa amin po, lalo na ma'am.
Nakaka, ano nyo siguro yung pamangking kong nangingisda rin dyan.
Ano po pangalan?
Nila Miguel Reyes.
Sige, Reyes,
Hindi, wala po.
Dyan sa, ano, Punta Fuego.
Punta po eh, nasa
Ah,
sa Balitigi, pa.
Kasi nakikita,
Balay Tigi po, opo.
Balitigi po.
nakikita ko sila minsan mga mangingisda.
Opo.
Ma'am, ako po, ang palakaya ko po, mag, maghuli ng lobster, mga pula pong malalaki.
Ha? Wala bang yelo?
Sige, basta pag ano, message ka namin.
Yo.
Oh, sige po. Salamat po kay ma'am.
Salamat.
Salamat po.
Lobster na.
Halika dito!
Okay.
Oh.
Tawa mo si Ate Pes.
Ikaw ang gusto ko!
Ah, maraming maraming salamat po. Ay, marami po mabibigyan
Maraming maraming salamat po kay ma'am sa blessing po. Pamimigay din po namin yan sa mga bata po doon sa amin.
tao namin doon, mga
<laughs> Naiiyak tuloy ako.
ibibigay yan.
Ay, nako.
Ma'am, makikita niyo po sa pagmamayang hapon po, may upload po namin yan.
Ma'am, naiiyak ako.
Upload po.
Parang ako din kayo, ma'am.
Oh, bigay pa rin ito.
Balta.
Tama, pagbalik ni ma'am, yayayain ko dun sa inyo.
Sige po.
Ano?
Bakit ah?
Dito sa Bukana.
Oo, oh, alam ko ko yun. Kilala niyo si Tito Villanueva.
Opo, kilala ko po.
Ah, si...
Ito, anak ko na hindi lumabas sa akin.
<laughs>
Kami po ay anak ni ma'am na hindi lumabas kay ma'am na sinapupunan.
Ayan.
Ano po to ha? Ano po siya, hindi naman po siya expired.
Pancake.
Hot cake siya, tubig lang po ay dadagdag niyo.
Tubig.
Oh, sige po.
Po siya.
Pwede niyo, tapos iprito niyo lang, pwede niyo po ipakain.
Yun, sa mga bata.
Sige po, salamat po.
Hi mga
Ayan, dalawang
Busy.
vlog, welcome to my guys.
Ah, ma-
Busy po, gawa na magluluto mamaya.
Oh.
Hi mga vlog, welcome to my guys.
Papakain din kami mamaya.
<laughs> Naiyak ako eh.
Power.
Kaya tignan mo, kuya, tignan mo sa YouTube po namin. Ayun. Ayun, ayun.
Ma'am, ano po pangalan niya, ma'am?
Yan na po, Vera.
Ma'am Yena Vera, yan. Nandito siya sa vlog ko. Welcome, ma'am. Salamat po.
Bago eh, mamaya upload mo, i-thumbnail mo si ma'am.
Hindi kasi nagtitribute kami, kaya kami magpapakain ngayon kasi tito ko si Jocon.
Yung namatay, ako ba yun?
Namatay.
Concept.
Ah,
Kaya magpapaluto kami, papakain kami ngayong araw.
uh, ah, sige.
Ha?
Yan, ha? Ilang po, ganyan lang po. Kasama namin po kayo sa video. Yan. Salamat po sa nanay niyo po, kay Ma'am Yena. Yan, sa bigay po sa amin. Yan, marami po itong mapapakain mga bata po. At ito po yung anak ni Ma'am Yena.
Ito ba?
Hello po.
Yan, nandito tayo sa part ng San Diego Beach. Yan na yan, oh. Yan, may kasamang bundok dito. Pero ang ganda ng wave ng kanilang ano, ah, yung Bermuda nila patag na patag, oh. Mga kacharito Vlogs po natin, malakas na naman ngayon ng hangin. Oh, kita-kita lakas ng hangin natin mga kacharito Vlogs po natin diyan. What's up mga lang people? Sobrang lakas na naman ang hangin natin dyan. Yan ang mga kacharito Vlogs po natin. Ngayon po ay nakaubos na tayo ng ating lobster tsaka pusit. Ah, may ilang pirasong isda pa tayo. Mabaya, babalik na lang po tayo. Mamaya mga pahapon at kukuha ulit tayo ng isda at tsaka ng pusit. Kaya shoutout po sa inyo po diyan lahat po ng mga sumusuporta sa vlog ko po, sa vlog po namin ni Kamuning. Shoutout po. Team Magic seven, shoutout po. Kuya Resty, Kuya Motovlog, shoutout po. Ate Ana, Ate Marika in U S A, and Honey, Honey Love Channel, and Honey Marie and K S A, shoutout po. And sana po patuloy niyo pa rin pong suportahan ang aking mga vlog. Yan, shoutout po sa inyo lahat dyan sa mga O F W po natin diyan. Tita Rain, shoutout po, Batang Smell T V, Ate May Santos, Nanay Mofan, uh, Kuya Jerry Hunter, sa Good Squad, shoutout po. Planet Forward natin diyan, hanggang dito na lang. Paalam!